November six, two thousand twenty-five. Ano yun? Barangay Burabod, ano?
Hmm.
Andito ko mga idol sa Barangay Burabod, Gamay, Northern Samar. Update natin yung kalsada para sa mga taga Burabod na nakasupport sa akin. Ano, yan po tayo tak video posing.
Hmm.
Ano yung ngaran? Para siya tatay ikaw?
Samuel Kapangpangan.
Samuel? Shout out kay Bossing Samuel Kapangpangan dito, taga dito sa Barangay Burabod, Gamay, Gamay, Northern Samar. Put na lang kay wala man. Yan, wala akong gamit na selfie stick. Hawak lang kami mga idol. Uh, meron dito N G C Vulcanizing Shop, motorcycle shop. Nandito sa Barangay Burabod, Gamay, Northern Samar. Ano, lini patira didi. Motorcycle shop. Sa tali nga nag-uupay tricycle, nagbubutang ilaw. At sa lahat po mga gamay nun, shout out. At sa lahat ng mga driver dyan, sa lahat mga tambay. Good afternoon to all. Sa rin kay Bossing Daniel Obano from Hawaii at Ate Santa Calvin, may pripasal po ng Canada. Ate Glinda, Madam Elizabeth Soriano ang family. Shout out kay Senator Rodante Marcoleta at kay Senator Raffy Tulfo, shout out. Kay Boss Darmo Kabalyang family, shout out. Kamot na lawar kill paste kagamit.
Oy, oy, oy.
Ano?
Ikaw, ito na. Nag-vlogger ka.
Ha?
Nag-vlogger ka,
Kay?
Ikaw ay yan.
Ano, ano? Ito mga idol, yung uh, elementary dito sa Barangay Burabod, Gamay, Northern Samar. Sa lahat po ng mga student at sa mga O F W, mga guro, shout out.
Oo ba?
Nagdudulmak kamera. Madulom na kamera. Wala selfie stick na gamit. Gamay West Elementary School. Uh, Los Santos Street, Burabod, Gamay, Northern Samar. Sorry, aw. Ito, nagdudulmak kamera.
Pati siya pag-kamera.
Ta, ah. Ha?
Pati siya sit.
An?
Pag-kamera sit.
Infinix, nagkukuha, nagdudulom mag alaba nga kuan pag-iiha.
Didi na ang vlogger, didi, didi, picture, didi.
O, yading gwapo.
Fine.
Yading, wala ba daw?
Palengke kay wala bado.
Ata nagdudulom ta kamera giiha. Mako na nga Infinix.
Nano na, nano, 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 nagkukuan ka. Ano ka naman kuan?
Mga tagburabod, nanonood didi.
Ah. Kaya kaya itong daw na ano si Idol Oy Noy.
O, siya tataling may gabaljahin. Kinis. Adi nga mahusay. Ito di may swimming pool. Pamunakan. Ata madulom talaga giiha ta kamera. Nag
Tun. Mas masod na sit. Adis adis sabiyaran na ginayag.
Jadi natin content. Handa natin mga idol yung mga naglaba dito, dito sa ano, sa Barangay Burabod. At uh, madulom talaga ta kamera giiha.
Ano ito? Ano ito?
Madulom ang kamera.
Ang kamera niya.
Nagarinaot. Makuha kasi yung Infinix.
Dito, dito, dito ban.
So tatali mga naglalaba. Hello.
Ridley! Ridley!
Adi mga naglalaba, shout out.
Ridley! Dito vlogger.
Sino man?
Masiro mo na kamera, waray. Nagdodolo mo na kamera. Kuha kasi nga Infinix. Bawal kita, mga da, bawal. Kay Facebook ay upload. Ito mga kalsada mga idol, ipapunta sa Barangay Kalingnan, Gamay Samar o Barangay Kadakan. Wala, madulom talaga ta kamera. Nagdodolom to kamera, giiha. Wala pa na rin nag-selfie stick. Yan guys, hanggang dito lang po ng aking uh, content video mula dito sa Barangay Burabod, Gamay, Northern Samar.
Wala na pagkasa kay.
November six, two thousand twenty-five, Barangay Burabod, Gamay, Northern Samar.
Kaya ito.
O sa tadi nga nag-iihaw-ihaw. Adi nga mahusay nga nag-iihaw. Tuwi magita page nga Mister Paroroy T V kay duhay nga pagkuha, duhay kinasal uploadan. O mga tipalit tayo mga prutas. O adi kang busing. May mga magleson nga prutas. Nga na ang tindahan ni liwat ni Uncle Mateo Dolpo. Barangay Burabod, Gamay, Samar. Pati kay Ate Sonic Batana Dolpo. Ayan guys, yung uh, ginawa kong recycle Christmas lantern. Ayan yung, ayan yung uh, gawa ko. Ayan oh. Ato ako tayo mo.
Eh, mapait. Lagi la, ay magkuhan na siya mong kaya po.
Ayan guys, habang uh, walang pasero, gawa muna ako ng uh, content video. Sa mga share ko sa aking page na Mister Paroroy T V, shout out to all. Mga gwapo nga pedicab driver, shout out.
<laughs>
Tuwing makita bossing nga Mister Paroroy T V nga page. Kaya duhay nagkuha pag dito, duhay nga mangkuha.
Oy, sasabi man, oy. Oy, kuan. Palasan.
Ha?
Palasan.
Ano purasan?
Ngani si
Close na yung mamatak cellphone.
Nalis pagliko.
So di kay Ate Santa Calvin at sa mga ka-creator, Team Gamay at One Waray Creator, shout out, Tall Vlogger.
Ay, di man. Ang video. Last one.
Ay, pag sinugo, ikaw di haunahan, didi. Ikaw dito pag una.
Adoy. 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 Adoy.
Anong adoy? Hello, shout out.
Ano na ba? Nga nag ay na scooter.
Adi, sarakyan.
Ah.
Ito may makita tak page nga Mister Poroy T V.
Oh God, kini ako kukuha.
Yan, ito na yung mga tindahan dito sa Barangay Burabod, Gamay, Samar. Yan guys, balik na ako doon sa aking at sasakyan. Ayan, may daanan dito mula doon sa gilid. Uh, pwede ka na dito rin uh, dumaan. Sino pala kay Rinats, kay Rosinda Tinidero Nusura at kay Tinidero Longcoprina. <clears throat> Parang naalala ko sa cellphone ah. Ayan, meron dito City Water, Mineral Water, Barangay Burabod, Gamay, Northern Samar. Mga nagmamarites, shout out. Oh. <laughs> Babayla. Yan guys, at hanggang dito po ang aking uh, vlog sa video mula dito sa Barangay Burabod, Gamay, Northern Samar. Please support and subscribe my small YouTube channel, Cagamutan Vlogger. No skip my ads mga idol.